Guys, walang kundangan pag ulan dito sa aming lugar. Ito, naputol na naman yung dadaanan namin na tambak. Malaki yung tubig, agos. Dahil sa low pressure area dito sa aming lugar. Ano guys, oh. <clears throat> Yan guys, oh. Punta tayo doon, naputol. Hindi na naman kami makatawid. Balsa. Balik balsa na naman. Sa sasakyan namin patawid sa kabila. Wala eh. Ano guys, di pa tapos yung si yung, yung flood control namin. Yan, yung kung kung pala yung poste ng tulay. Hmm. Kawawa naman yung may mga mabibigat na karga. Hindi na maidiretso sa kanilang bahay. Ayan guys, oh. Wala na, oh. Putol na namin yung daanan namin. Hmm? Pinutol na naman ng, hindi naman masyadong malaki yung baha. Ay lang yung tubig na ipon. Yan, oh. Ito yung posting, dalawang poste dito sa gitna guys. Hindi pa natapos, hindi pa tapos eh.
Uy, mapangkata mo kay katabi din.
Hindi pa na to nabuhusan. Hmm? Ang daming pasahero guys, oh, sa kabila. Patawid sila dito. Hmm? Wala pang bagyo guys. Low pressure area pa lang. At yun ang dalawang mixer guys. Katrabaho pa rin sila doon, no? Nagbubuhos sila ng girder. Girder ba tawag doon yung kuha ng tulay? Yung lalagyan ng flooring sa tulay. Maraming tao.
Yan na guys. Parang may ayuda yata yung nakasako na kinarga nila sa balsa oh. Dalawang balsa guys nagbibiyahe. Kakarga na pala ng kuan, relief good dito sa aming baryo. Ganito kahirap pag umulan dito guys, lalo na pag malakas ang baha. Wala na kaming matatawiran. Buti na lang yung balsa, hindi pa nasira yung balsa kahit matagal na rin hindi ginagamit.
Kuya, nan landingan na diay. Kabila. Maraming salamat guys sa suporta. Don't forget to like, share, subscribe na rin sa aking YouTube channel. Bye.